Hindi maganda ang epekto ng bagyong Goring. Oo. Kasi ngayong umaga, may isang kiti, napakalaki pa naman niya. Medyo may ano siya, medyo may halak siya. Hindi naman namamaga ang mata, pero yung dibdib, yung palagay ko yung dibdib niya, tsaka yung likod niya, ano, ayun yung tumutunog, ang lakas. Oo. Kaya ngayon ko makikita ang galing ng oregano. <laughs> Oo. Kasi di ba, nilalagyan ko lagi ng oregano. Pero may parating naman na barley akong in-order. So, mamaya bibigyan ko. So, titingnan ko kung ano. Kasi yung isang may fowl pox noon, merong ano may nagkabulutong na isa. Tapos, ang ginawa ko, hinayaan ko lang. Pinatak-patakan ko ng oregano na naman. Puro si oregano. Kasi nabasa ko na ang oregano ay antifungal, antibacterial, antiviral, mga ganun-ganon na ano, herbal medicine yan, pero parang maraming function. So, nalaglag, after 1 week, nalaglag yung ano, yung bulutong niya. Dalawa na dapat yun eh. But kaya ngayon, itong may ubo na naman na to, titingnan ko kung gaano kagaling. <laughs> Oregano at barley. Mamaya, pag naubos nila itong ano, kasi may nilagyan ko ngayon ulit ng oregano kasi nga, alam niyo yung ulan, ang lakas. Tapos ano, kagabi dikit-dikit sila talaga, so halatang giniginaw. Ang ano, ewan ko kung mas maganda yatang hindi ko tinakpan eh. O, kasi tinakpan ko sila ng ano, ng karton na yung inunat ko. O, tapos may yung sako, no, sako na maliit, yung pang 25 kilos, so isinara ko dito sa harap. Parang mas maganda pang hindi ko sila tinatakpan eh. Kasi nung hindi ko tinatakpan ng mga kiti ko, walang nagkakasipon. Eh ngayon, ayan, yan isa. Yan, yung nagkakamot na yan. Yan. So, pero kumakain naman at saka umiinom. Eh sana, tumigil. Oh, kaya makikita ko ngayon ang galing ng ano, ng organic na yung herb, yung mga herbs, no? So, hindi ko bibigyan ng antibiotic. Oh, pagka gumaling, a-upload ko to. Tapos update ko kayo. Binigyan ko siya ng ano, ng isang buong barley grass capsule.
Wala akong ibinigay na antibiotic. Para ipoprove ko muna kung ano, lalakas yung immune system pa rin niya pagka nabigyan ko na siya ng barley at kung ilang araw ko siya bibigyan. Yun. So yung oregano extract, ayan pa rin, inumin nila. To prevent sipon. Oo. Pero sana wag namang lumala, no? Yung isa. Pero pumipikit-pikit na siya. Sana naman wag. Kawawa naman. So ito yung second day, no? Madilim pa. Maaga kasi ako nagpakain, 6 o'clock. Pero madilim ang paligid ngayon kasi umuulan. Pero naririnig niyo pa rin yung ano, yung huni, no, di ba? Kahit na may huni, lahat sila kumakain. Pati yung ano, may sipo ay yung may halak. Oh, dinig mo pa rin eh. Pero nakikipag-agawan siya kanina. Bigyan ko ulit siya ng barley ngayon. Mamaya. Ang SOP talaga pagka merong mga may nararamdaman na manok sa flock, no? I-isolate ka agad. Huwag niyo akong gagayahin ha, kasi ito, hindi ko na in-isolate dahil full lahat yung ano ko, yung cage. So hindi, ayoko naman ilagay sa karton tapos wala siyang hingahan doon, kaya ano, dyan na lang siya. Sana hindi mahawa yung iba, pero nilagyan ko na rin, pinalitan ko yung inumin nila kahapon kasi ang nilagay ko una yung, ang tawag dito, yung oregano extract. Pero nung ganito ang sitwasyon niyan, pinalitan ko ng barley. So naglagay ako ng 2 capsule na barley grass dyan. Eh sana wala nang susunod sa kanya. Kasi kung may susunod pa, <laughs> ano yun yun? 12? Wag naman. Di ba? Ginojoke ako ng panahon. Kaya, ayan, okay naman yung ano, okay naman yung mga kasama niya. So healthy silang lahat. Siya lang ang talagang tumutunog ang ano, ang dibdib. Oh, <laughs> gumaganon siya. Talagang may ano siya, may halak. Bibigyan ko ulit siya mamaya. Ito ang third day na binibigyan ko ng barley grass. Itong may pisik. Yan, yung brown na yan, oh. Yan. Ayan, yung katabi nung, kaharap nung itim na to. Yung tsaka katabi nung itim din na isa. So parang nasa gitna siya. So yan, yung nasa gilid na brown. Yan yung may ano, <laughs> ang ano nga eh, unti-unti na wala yung tunog na malakas. Malayo eh. Yung mga, ano yun, 20 meter, ay no? 5 meters away, naririnig. Ngayon, yun, kumakain siya, kaya <laughs> natutuwa naman ako sa Trial and error ko. Oo, kasi ayoko magbigay ng antibiotic eh. Eh, pag ganyan, may improvement. O, ayan, di mo na rin narinig nyo? Pik! Pumipisik siya. <laughs> Pero hindi na kagaya kahapon na unat na unat yung leeg niya. Ay, nung Monday pala. Oh, <laughs> may pisik pa rin siya. Oo. Pero ang maigi dyan, kumakain. Mo. Good morning! Very active na silang lahat. Ito yung fourth day na mula nung merong may pisik. Pero ito na yung may pisik ko, kumakain siya. Kanina tiningnan ko, ano, kasi nakikipag-agawan siya eh. Wala na yung mahabang leeg niya, no, humihinga, wala na. So, healthy silang lahat. At, oh, yun, may pisik pa rin ng konti, pero hindi na kagaya nung mga previous days, yung 3 araw na sunod-sunod na, ano, meron siyang, yung mahaba ang leeg niya pag humihinga. Kahapon, ano eh, pinapansin ko, umikli na yung ano niya, yung leeg niya habang humihinga siya. Ngayon, pisik na lang. So, ibig sabihin, lumakas ang immune system niya, nalabanan niya yung sakit sa pamamagitan ng barley grass. Oh, <laughs> yun. Wonder plant talaga ang ano, ang barley grass. Para sa mga hindi nakakaalam, ano yun, full of vitamins and minerals. Yun yung damo na halos kompleto lahat ang nutrients na nasa kanya. Kaya ako minsan kahit na malipasan ako ng gutom, basta uminom ako ng barley. 6 na ano yun eh, <laughs> 6 na kapsul iniinom ko pagka yun talagang stress na stress ako, pagod na pagod, ganyan. Alam nyo ba, yung barley, nakakaano yun, nakakatulong sa immune system talaga yun, nabuboost niya. So, ayan, kaya good job. <laughs> Ayan na sila. Ayan, so konti na lang yung ano, inumin nila na may barley. So, ang ginawa ko dyan, yung ano, yung sa merong may pisik, ano, pinainom ko siya ng barley, 1 capsule daily for 3 consecutive days yon. Tapos ngayon, bibigyan ko pa rin ulit siya kasi meron pa rin talaga siyang ano, ayan oh, meron pa rin siya talagang hingal-hingal pero hindi na kagaya kahapon, yung mga 3 araw na ang haba-haba ng leeg. So, ano na lang, nagiging slight yung hingal niya. So, ibig sabihin, nalalabanan niya at least kasi kumakain siya, umiinom siya. Doble <laughs> kasi may inumin sila ng barley dyan. Tapos, binibigyan ko pa siya ng 1 capsule na barley grass araw-araw. So, mamaya, bibigyan ko rin siya ulit. Pinalakas ko na lang yung immune system niya para malabanan niya yung sakit. Salamat kasi ano, buhay siya.
Yung ano, yung balita ko kasi yung mga katabi ko, no, mga kapitbahay ko na may mga backyard ano din, native farm. Ano, kwento nila, namatay <laughs> daw lahat yung mga kiti nila, ganyan. Nung malakas ang ulan, bumagyo, kasi sunod-sunod dito sa amin talaga, as in. Yan, ito yung fourth day, di ba, sabi ko. So, nabigyan ko na ng barley yung may pisik. At saka, napalitan ko na rin ulit yung inumin nila ng oregano extract na yung nandyan. Tapos, nakapahinga na sila ngayon kasi tapos na silang magtutuka-tuka ulit. Kanina, nung bago ako punta dito, nakita ko tumutuka-tuka na naman sila. So, good job. Pero disclaimer ha, hindi ko ina-encourage na gumamit din kayo kagaya ng paggamit ko. Kasi yun, ikinuwento ko lang na yun yung experience ko. So, ayokong sabihin na, okay, gamitin niyo rin. Hindi. Yun, kasi mula 2012 pa gamit ko na yun. Kaya, sa sarili ko ha, at ginagamit ko rin sa ibang mga alaga ko, aso, pusa. So, yun, okay naman. Nabuboost talagang immune system. Kaya, yun ang gamit ko. Pero kung ano yung gamit ninyong kasalukuyan, edi pagpatuloy nyo kung okay naman yun, di ba? So, hindi lahat ng paggagamitan ay okay lahat. Ganon. Kaya, sa experience ko, okay naman. So, itutuloy ko. Kasi ayoko magbigay ng antibiotic, ganyan. So, mahirap kasi. Para safe na, pagkakain kami o hindi na kami magwi-withdraw. Diba? May withdrawal period kasi pag antibiotic. So, pagkakain kami, uulam kami, di safe na safe. Tapos pag may bibili sa akin, pang ulam nila, di safe pa rin. Kasi nga, walang antibiotic. So, hindi ako gagamit ng antibiotic, di ba? Kung vitamins, dun sa barley nila kinukuha. Oh. Kung prevention, dyan sila. At saka preventive ano na rin yun, yung barley at saka oregano. Basta yun lang talaga ginagamit ko. So, salamat sa panonood. At yung mga gustong mag-subscribe, subscribe na lang kayo. Tapos, paki-like na rin. Malaking tulong sa channel ko. And then, paki-share. At salamat sa mga nag-share ha. Shout out kay Ma'am Chona Bala. Meron siyang comment, sabi niya, ang galing mo naman ma'am, ang linaw, malinaw daw akong magturo. <laughs> Salamat. Siyempre hindi ako aware na ganun pala yon. Pero natural lang naman na ginagawa ko. So thank you, thank you sa panonood at please like this video, mag-subscribe sa channel ko, malaking tulong yan. And paki-share. Yung mga bago, no, paki-click yung notification bell para sa susunod na mga upload ko ng video ay ma-notify kayo. Thank you. Sana pagpalain tayong lahat. Sana masaya tayong lahat. <laughs> Bye!